Tunghayan natin ang mga nakakamanghang mabuting gawain ng mga kapulisan ng Rizal Police Provincial Office sa pamumuno ng masigasig at masipag na Provincial Director, Police Colonel Felipe B. Maragon, simula September thirty hanggang October four, two thousand twenty-four. Ang kapulisan ng Binangonan Municipal Police Station ay patuloy at hindi magsasawa sa paglilingkod ng tapat at may puso sa bawat mamamayan na kanilang nasasakupan. Katulad na lang ng ginawang kabutihan ng isa nilang tauhan na si Patrolwoman Cantos habang siya ay nasa labas at bibili lang sana ng tanghalian bago bumalik sa opisina, nakita niya ang dalawang batang lalaki at pakiramdam niya ay di pa sila kumakain. Hindi siya nagdalawang isip, inaabot niya sa kanila ang mga pagkain binili niya para sa kanyang sarili. Libreng sakay ang handog sa mga mag-aaral. Ang mga kapulisan ay handang tumulong sa abot ng kanilang makakaya para maiparamdam sa ating mga kababayan ang tunay na malasakit na walang hinihinging anumang kapalit. Angono Police Good Deeds. Your good deeds may seem invisible, but they leave a trail that is imprinted on the heart of others. Anonymous. Nito lamang umaga, habang nagpapatrolya ang Angono Police sa kahabaan ng mahabang parang area, ang kapulisan ng Angono Municipal Police Station ay magiting na tumulong sa ale na nasa tabi ng kalsada, kaya dinala nila ito sa maayos na kalagayan. Ito ay mga halimbawa lamang ng mabubuting gawain ng kapulisan ng Rizal Police Provincial Office. Mabuti na lang at may pulis. Sa panahon ng pangangailangan, P N P ang inyong maasahan. Tatak Rizaleño. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.